It's our first day sa ating bagong store, kaya tara, samahan niyo ako mag-prepare at magbike papunta sa ating bagong assignment store. Siyempre maaga tayong gumising kasi medyo may kalayuan yung ating bagong store. Ito nga pala yung aking kabady today. So ito yung bike na nabili ko. Second hand lang nga pala to mga boss, kasi ah, yung may-ari nito ay nagkaroon na siya ng sasakyan kaya binenta na niya kasi hindi na naman daw niya magagamit. Actually goods pa to kasi sobrang ganda pa. Tapos yung mga accessories niya kompleto, may ilaw din yan sa una at sa harap. So tinestingan natin kasi first time kong gagamitin to. Medyo mataas siya pero okay lang din naman. Adjustable naman yung upuan niya pero sa sobrang igsi ng bias <laughs> natin. Yung workplace ko, pwede mo naman siyang lakarin kaso mga twenty minutes, and ang masama nun kasi niisip ko yung hindi ka pa nga nagtatrabaho, pagod ka na sa paglalakad. Kaya I decided na rin na gamitin tong bike kahit wala pa akong experience sa pagbabike dito. Safe naman magbike dito kasi may sariling bike lane. And ito nga, nakarating na ako dito sa aking workplace sa Walmart kasi yung store mismo ay nasa loob nitong Walmart. Good thing may sariling padlock tong bike na to and dito ko nga siya inilagay sa may lobby. Karamihan ng employee dito na nagbabike ay dito nilalagay yung mga bike nila. So meron ng isa dito. Karamihan din ng Pinoy dito ay nagbabike kasi alam nyo ba, pag nag, uh, nagbus ka, sobrang mahal. Di naman siya ganun kamahal pero kung kukompute mo yung magagastos mo, malaki din and sayang, kailangan natin magtipid. Pinadlock ko na and dapat secure na secure talaga siya kasi alam mo naman, pagka-out ko, bumili lang ako ng ibang stuff like gloves, bonnet kasi kaninang umaga halos naninigas yung kamay ko sa sobrang lamig. Imagine hindi pa winter niyan ha. And of course, wala ditong cashier, ikaw ulit ang magpa-process ng mga binili mo. After that ay umuwi na ako, dumaan lang ako sa gasoline station kasi malambot na yung gulong ng bike ko. Mura lang naman yung pagpapahangin, two dollars lang siya. After that, sinuot ko na rin nga pala yung binili kong bonnet kasi sobrang lamig tapos nagbabike ka ba? Ang weird ng feelings. <laughs> Kasi pinagpapawisan ako sa loob tapos sobrang lamig ng pakiramdam ko sa labas. Ikaw ba naman magbike ka, may, meron pang paahon. Tapos, since first time nga natin magbike, ang sakit ng binti <laughs> ko. Sabi ko, masasanay din to. Medyo may makamahalan din kasi ang e-bike and exercise na rin to. Good luck sa winter. Diyos ko, pagdating ng winter, hindi mo na mapapakinabangan ang bike.
Kaya kailangan nating magtiyaga ng lakad-lakad. Sabi ko nga sa inyo guys, sobrang safe magbike dito kasi may sariling bike lane, meron din sariling stoplight. And after that ay nakarating na ako dito and alam nyo ba, napaka-thank you Lord ako dito kasi pagkadating na pagkadating ko dito, umulan. So thank you Lord ulit. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Thank you.